Casey Tyron E. Howard ng Baliwag City, ng Baliwag City, Bulacan,
Ng na nahalal sa katungkulan bilang.
na nahalal sa katungkulan bilang Presidente ng Lalawigan Federasyon ng Sangguniang Kabataan.
Pinangunahan ni Gobernador Daniel R. Fernando ang panunumpa sa tungkulin ni Casey Tyron Estrella Howard mula sa lungsod ng Baliwag bilang bagong pangulo ng Panlalawigang Pederasyon ng Sangguniang Kabataan ng Lalawigan ng Bulacan sa EDSA Shangri-La, lungsod ng Mandaluyong noong November twenty-eight, two thousand twenty-three.
Ating mga mga bagong kabataang leader. Whenever you need help or whenever you need um, guidance in terms of um, leading our youth, you need advice, I'm always here. My door is always open. The last time, boses ng kabataan sa lalawigan ng Bulacan, Bukal Myron Nicolas po. Thank you po sa inyo lahat.
Maraming expectations ang nakaakibat sa ating mga balik. At sana mga S K Fed, ma-overcome nyo yun at maging buo yung S K Federation ng buong lalawigan ng Bulacan. And we're very proud of you. At uh, naniniwala kami sa kakayahan ninyo.
Congratulations sa inyong lahat. At uh, bilang mga bagong opisyal, lalo ko na Casey, sa Sangguniang Panlalawigan, magtulong tayo. Isang panawagan ang nais kong paabot. Sana ay simula pa lang ito ng pag-alab ng inyong pusong makabayan at makatao. Simula pa lang ito ng inyong pagyakap sa tawag ng serbisyo.
Gayun din, kabilang sa iba pang nahalal na mga opisyal ng S K, sina Marco Trajano mula sa Santa Maria bilang pangalawang pangulo, Jean Marie Misuse mula sa lungsod ng Meycauayan bilang kalihim, Louis Marvin Toma Cruz mula sa Paombong bilang ingat yaman, Shane Trisha Baltazar mula sa Bulacan bilang tagasuri, Marcos Gutierrez mula sa Plaridel bilang P R O, Charles Mananghaya mula sa San Ildefonso at John Lay de los Reyes mula sa Obando bilang Sergeant at Arms.
Maraming maraming salamat po, Gov Daniel. Makakaasa ka po na hindi ko sasayangin ang iyong pagtitiwala sa akin. Magiging masipag po ako tulad ninyo. twenty-four zero is epic. Pinakita po natin na ngayon pa lang that we are all united. Kaya pala maging solid. Kaya nananawagan po ako na patuloy nating ipakita ang pagkakaisang ito sa lahat ng posisyon natin, sa mga napapanahong issue ng mga kabataan. Magkaisa rin po tayo sa pagsusulong ng mga napapanahong programa na tutugon sa kanilang mga pangangailangan. Tayo po ay may dalawang taon at ilang buwan na mandato lamang. Pero wala po yan sa iksi o sa haba ng panunungkulan.
Kumpara sa iba pang maglilingkod ahead of us. But let us be more excited to make this short period a really, genuinely memorable one for us and our young constituents.